Ni Lady ngayon. Gawa nga ng, syempre, every time magko-compete ako, talagang hindi ko alam kasi ako kasing tao, hindi ko alam kung saan ko nilalagay yung mga pera na nare-receive ko dito sa mga competition na sinasalihan ko. Kumbaga wala akong ano eh, kumbaga parang alam mo yun, nawawaldas ko lang ng ganun lang kabilis sa mga bagay na alam mo yun na wala namang kabuluhan, na pang sarili mo lang talaga. So si Lady nag-introduce sa akin talaga ng forex na pinapakita niya sa akin. Kahit hindi ako interesado eh. Sabi ko, ikaw na dyan kasi ano mo yan eh, parang linya mo yan eh. Ako kasi parang hirap ko umintindi sa mga ganyan, lalo na kung talagang hindi para sa akin. So, na-experience ko talaga dyan eh, talagang ano, nakita ko sa forex talaga na, la, ganun talaga, ganun pala talaga kumita to si forex na ano, na may time talaga na bumubulusok siya, natatalo, ganyan. Pero may time talaga ding bumabawi. Paminsan, hindi lang din naman ako nakaka-experience, mas malala yung sa kanya. Gawa nga na yun nga, katulad nga ng sinabi niya nga kanina na pagka halimbawa nasunugan siya, syempre maghahanap ng ano yan eh, hahanapin ako niyan, ako yung una niya hahanapin na pagbabatuhan niya ng ano na yun. Eh ako naman, inaano ko lang, sabi ko, okay lang yan, babalik din sa'yo yan. Sabi ko, kailan ka pa ba hindi pinagbigyan ni Lord, sabi ko sa kanya. Kumapit ka lang, ipag-pray mo lang, matalo, manalo, sumugal ka eh, dyan ka na eh, sabi ko. Tuloy-tuloy mo na yan. Kaya bilang ako din, syempre, nakatulad nyo nga ding dalawa na ako yung parang nagiging, ano din, nagpupush sa kanya na, sige, laban mo lang yan, sabi ko sa kanya. Kasi para sa akin, sabi ko, sinasabi ko sa kanya, na kapag ako nagpadala din ako sa ano mo, sa emosyon mo, pag halimbawa, nasunugan ka, parehas tayong nag-iyakan dito at parehas tayong dinamdam yung mga nawala sa atin, eh, walang mangyayari. Kailangan kahit papano, merong isang positive palagi na yun yung parang magpupush sa'yo na, sige, okay lang yan, manalo, matalo, andito lang ako. Oo, kung kinakailangan sapakin mo ako, sa akin may bunton lahat ng mga ano, sama ng loob mo sa nawala. Kasi ano naman yan eh, babalik at babalik pa rin sa'yo yan, kumbaga. Kaya, yun, talagang sobrang ano, blessed ko and thankful ako nga na nakilala ko din kayo, Sir Edsel and Ma'am, na talagang sobrang laking tulong para sa akin bilang isang atleta na at least at kahit papaano may alam na akong ano, may alam na ako kung saan ako ano, may kumbaga sa akin bilang isang athlete, Meron akong kahit papano na kinikita or may nakukuhang income para sa ganun, nakikita ko din syempre yung pinaghihirapan ko. Which is, ano naman talaga, sobrang laking tulong para sa, at hindi lang sa akin bilang isang atleta, sa lahat din. Kaya in-introduce ko din sa mga ibang teammates ko na try nyo, mag-try kayo, mag-forex, ganyan. Kasi ano eh, talagang sobrang legit niya. Sa una, oo, pagka siguro kapag maliit lang nilagay mo, talagang masusunog at masusunog ka. Pero kapag nilakihan mo yung ano mo, lagay mo dyan, sure ball naman. Yun. Kaya talagang ano, talagang sobrang blessed ako na nakilala ko si Forex talaga sa buhay ko. Siyempre sa buhay namin din ni Lady.
Yeah.
Kaya, ayun.
Grabe, tsura ni Lady. Oh. Talaga naman.
Nagbablush. Nagbablush.
Hindi talaga minsan talaga, eh, madalas pala, na talagang ano, hindi mapakalito pag ano eh, halimbawa, umakyat kaming bundok, lagi niya check yan.
<laughs> Madalas.
Pagka nakaligtaan niya lang siguro mga minuto or isang oras, ganyan. Pagtingin niya, nasusunugan na siya. Siyempre, ba yan kasi, parang siyempre, parang hindi niya sa akin inaano, pero parang nararamdaman ko na sa akin niya binubunton. Eh, okay lang, sabi ko, okay lang, sa akin mo ba to? Buti nga sa akin lang eh. Kaysa naman magmaktol ka mag-isa dyan, hindi mo labas yung sama ng loob mo, mas mahirap naman yun. Kaya sobrang ano, sobrang thankful kaming dalawa na nakilala namin si Forex. And syempre, sa inyo Sir Edsel and Madam na, yun nga, itong opportunity na travel nga para sa amin, eh, sobrang ano, enjoy na, and sa mga tao din na nakikilala namin. Well, sa akin syempre, hindi ako pala kaibigan eh. Ano ako eh, talagang, alam naman ni Lady, yung simulat sa pool magkakilala kami, hindi ako yung mga salitang tao, ganyan. Pero pagka nakuha mo yung loob ko, okay ako sa'yo, ganun. Pero sa nakikita ko ngayon na hindi pala ganun. Kumbaga, syempre, explore mo din, makipagkaibigan ka, hindi man okay or ano, at least, marunong ka makisama. So dito, naramdaman ko sa Forex na talagang mababait lahat ng tao and talagang marunong talaga silang makisama. Nung sinasabihan ko siya, pero hindi ko intention siya, napigilan, na gawin mo yung ganito, ganyan. Sabi ko, parang ano, nag-aalangan pa ako eh. Pero nung pinasok niya na ako, dun ko naramdaman na, ah, oh, ganito pala yung pakiramdam na ano. Siyempre, nung time kasi na hindi ako kasama. <laughs> Kaya medyo nag-aano ako.
Totoo yan.
Ah.
Kaya ngayon na, kaya ano,
Normal dyan.
Nakilala niya na yung mga kasama ko.
nakilala ko na yung mga kasama niya, panatag na ako, komportable na ako.
Panatag na siya.
And syempre ako na bilang isang mahiyain noon na talagang hindi pala kibo, tahimik lang sa tabi, parang si Mark.
<laughs>
Tahimik sa umpisa.
<laughs> Sir Mark, tahimik sa umpisa, pero talagang The Rock, ayun.
Para si Mark.
So, yun ang experience ko sa Forex, talagang the best, the best ang Forex talaga.
Yun, no? Grabe, no?